So guys, sa ating taong bayong video, ayan, nino kaya kayong favorite ni in burger? Ah? Burger, ayan. Siyempre, itang burger itong itang di Diba? Tapos itang ating cheese, itang alam mo na mo, kanan mo na. Pero kaya na yung video nga ngayon eh. Pachesi na liga, akin mo mo na hindi pala gagawa ng ink Program um, oh, no. magreklamo ka ba? O ingay, manon ko. O, watch the video and comment down below. Ayan. So ayan, guys, maghanging ka pala. Ring buns uh, papalidala king pabak. Ayan. ayan, kaya kita mo kasi. Palita lang mo kitang kay. Sasakob na Yan, patis. Aluwa yung patis karela Kaya kata mo, wag. May talaga patis yung patis. Yan. Yan yung bala yung... Yan, yan yung bala yung gamat kin. Diyan nga lang yung guantis. Sige. Yan. Sigurado nga, ting yung fingerprint yan. preparation. Ating main order, 2, 4, 6, 8, 9. order. nine na order in in order mo. Ayan. Alam mo na yung gumamit. kutsara ya mo. Diba? Hindi <laughs> na yun? Oh my God. <laughs> Ini hmm. namanya tanggal bebe kecap. Oh, ini yang paling kucara deh. Nih, gumamit mami kecara. Hmm. Wow, di tanah ini nempi penuh. Belah, mami lang yang ya. Nanti nih, yang kamatis, kamatis. Oh, sibuyas gama atin sa isyon eh. oh. alayang alayang kagwanti gwantis ayan makangin lang rin patis to oh. wala um, mong tinapi wala um, wow ah delicious din Kaya bineng gamat ken, pacepengan me yan. Dini na na repolyo ito, takap. Uy ito, palito. na pala ito. May hmm. pa kapol me natin yung kamay na, kamay na gamat. Oh. Dini na, ang karal pa mo repolyo. Hmm. Yung bala kaya ken, ingredients gamat. Hmm. Ha? Ha? Oh. Kaya pa siya alwaya sa api na. Ay, balo nung nukaring nga niya bating damat na. Ay, nandini na niya pang stick. Ay, ano? O, oh, ito, pinit na niya. Ito. Sauce. Ketchup. Ini niya patang bawang. ah na yan. O, kanan mo na yung kanyan. Nawan no men, no nawan yung lasa.